Tuwang-tuwa si Jemar nang makita niya kami.
Saan ka na ngayon?
Hindi siya nakalimot sa amin.
Kasi yan, dito ako ano.
Siya yung kauna-unahang na-vlog ni Dave Dreamer Vlog during lockdown twenty twenty.
Saan ka ngayon?
So hanggang ngayon, hindi po siya nakakalimot kay Dave Dreamer.
Sa, sa crossing?
Sa, na ngayon po ay Katabang Dave na po.
Saan?
Isa po si Jemar sa pakalat-kalat dito sa Calamba, Laguna.
Pa doon, bayaran. Bayaran ko talaga yun. Pariyan yun ah.
Isa po siyang payatot, napakadungis.
Oo. Hindi ako nakamali dito.
Ngayon po, natuwa po ako sa nakita ko.
Hindi ka matanda, kita dito.
May pagbabago po sa kanyang hitsura. Maganda pangangatawan, malinis.
O, kilala mo ba?
Yun nga lang po ay bungal na.
Yung maliit, wala na.
So yan po si Jemar na isa pong pakalat-kalat nung panahong lockdown.
Yung maliit na ano, kasama namin dyan. Ay, oo.
Isa po siya sa aming natulungan at ang aking mga kaibigan dito sa Calamba.
Oh, saan na oh. Wala na. Sabi sila dun eh.
So ngayon po, tuwang-tuwa siya na makita kami muli dito sa Calamba.
Lakay. Oh, wala na. Iniwan mo kasi eh.
Sana'y makapanood nito yung mga dating mga nag-sponsor kay Jemar.
Oh, wala na. Mamatay na.
Maraming salamat po at yan na po siya ngayon. Malaki na po ang ipinagbago. Talaga naman na marunong na sa buhay. Kaya nang buhayin ang sarili, ang isang batang yagit na gusgusin.
Tapos bok, ano, ano bok Patay na rin.
Ngayon po, magandang pangangatawan at positibo na po ang kanyang pananaw.
Ha? Nakakaroon cellphone pa?
Bilang isang batang kalye, nagpapasalamat po si Kada-, Katabang Dave sa kumukupkop po kay Jemar ngayon.
Hindi ka na umuwi sa inyo.
Maraming maraming salamat po. God bless.